Today's video po is magpapalit po tayo ng hub sa likod po ng ating motor dahil uh, lumalim po, biglang lumusot, nawala ng preno. Pagtingin po natin sa ating, uh, sa ating rim or mags, laglagan po yung mga carbon na nanggaling dun sa pinaka-hub. Bakal po yan ng mga nakiskis galing dun sa hub ang nakikita nyo. Kaya kung mapapansin nyo po, pag inikot po natin yung gulong, sobrang freewheeling niya, ibig sabihin parang halos wala nang sinasabitan. Uh, kaya today's video po is ito po yung ating aalamin.
Maingay na din.
Ito po yung pinaka-project natin ngayon. Kung bakit nagkaganito o bakit nawalan ng preno yung ating motor. So babaklasin po natin yung gulong. Uh, meron po tayo dito fourteen at nineteen para matanggal po natin yung gulong. So ito na po yung kinalabasan. Yan, alog na siya. And then durog na po yung pinakaloob.
Bumitaw yung ano.
And then putol na rin po yung pinaka brake shoe niya. Dahil siguro sa bumitaw po yung kanyang spring sa loob ng, ng hub. Kaya kinayod ng kinayod yung pinaka-hub niya dahil wala na po sa align o wala na po sa tamang pwesto yung kanyang brake shoe. Gusto ko rin pong ipaalam sa inyo na binalik ko lang po itong hub na ito ng walang brake shoe. Bali, ang gagana lang po sa ating motor is yung sa unahan. Kinambas ko na rin po ito sa mga motorcycle parts. Ang parts po ng hub ay nagkahalaga po ng almost one four. Eh, bali, meron po tayong nakita sa online na almost eight hundred lang pero stock siya, parehas na parehas. Kaya aantayin po natin yung, yung order natin ng almost one week para makamura sa gastos nitong ating motor. Bali, dumating na nga po yung ating order galing ng Lazada. So dadalhin na po natin siya sa pagawaan sa may Marikina, sa may Lamuan. So tara, let's go, samahan nyo ko. So and then, uh, ito na, ito na po tayo sa pagawaan dito sa may Elvira's Motorcycle Shop. So, so linggo ngayon, wala tayong pasok, kaya libre tayo ngayon magpagawa ng motor. Uh, ito na nga, pinakalkal na natin, pinaputol na natin yung mga rayos. Uh, papalitan nga pala yung dating rayos uh, dahil hindi na po pwedeng ibalik yung dating rayos kasi uh, na, na, na-deform na po yun. Sa bali, uh, ang gagawin po nila, lalagyan ng bagong rayos tapos i-realign ulit para makuha yung pinakatamang tamang, tamang alignment. Dala, dala na rin po natin yung ating uh, hub na bagong bili. And then, isa-isang ipapasok yung pinakarayos sa kanyang hub. And then, itatap at ipapasok din sa kanyang rim. And then, uh, ipiprepare para po sa proseso ng pag-align ng kanyang, ng kanyang uh, rim or mags sa, para po uh, hindi po siya maging oblong, para maging okay yung kanyang alignment sa pag sinalpak na po sa ating gulong.
And then dumaan na po sa tamang proseso ng pag-align ng gulong at rayos yung ating uh, pinaka-rim. So piniprepare na po yung pinaka, pinaka dating gulong. Uh, itong gulong po natin is one year, uh, wala po, po almost eleven months. Mag one year pa lang po yan. Kasabay po yan ng pag, pagpapa-tubeless natin ng ating gulong. Uh, tubeless po yung ating gulong. Sinapian lang po yan ng uh, interior na fourteen yung size, pinalibot bago nilagay yung bagong gulong. So hindi pa po yan nagkakaproblema, kahit isang beses hindi po po yan napaplatan. Ngayon lang po yan nabuksan dahil po nagka-problema yung pinaka-hub niya. Kaya para po na sa mga nagko-comment po sa aking video noon na nagpa-tubeless po ako ng aking uh, ng aking rim type na gulong. Ito po na po yung update. Uh, wala hindi po nagkaroon ng problema o almost one year na po yung aking uh, tubeless type na gulong. So and then nahanginan na po siya. <clears throat> Then sisiguraduhin po na lumapat na yung magkabilang gilid po ng mga ng ating gulong, and then palalabasin po yung hangin, and then lalagyan po ulit ng sealant para mag in case po na emergency na mabutas, uh, bubunutin nyo lang po yung mga pako na nakabaon. So masisealed na po siya. So hindi na po kayo mamumroblema para maghanap pa po ng mga vulcanizing. So mainam po talaga yung ganitong tubeless mga rim type.
Ano yan eh, uh, Journey ang tatak. Kasabay na tubeless yan, isang taon na rin.
Tagumpay, tagumpay. Dali yung tubeless mo, kuya. <laughs> Tagumpay.
May free bearing na pala eh.
Ah, ito, wala rubber.
Damper lang, hindi.
Wala rubber sa damper.
Ah, wala, hindi kasama.
Ah, oo. Palitan mo na ng bago. Baka maluwag. eight hundred. Magkano ba na mo na sir? Lahat lahat. Kaya sa saka...
Wala pa.
Wala pa usapan.
Oo.
<laughs> Labor pa. Narinig kaya ako. Pa rin. Ganun pa rin. Dahil maintain.
Yun.
Saan yung brakes yung bago?
Ay, dito rin galing. Binili ko nung linggo. Oo, oh, hindi.
Dapat inikot nila para kasi pagka donut yan.
Kaya, kaya kinalkal yung hub eh.
Bali, ang binayaran po pala natin dito is uh, three eighty po yung pinakarayos, and then three hundred po yung labor dahil sa atin po nanggaling yung pinaka-hub niya at sa atin din po nanggaling yung pinaka yung pinaka brake shoe niya. Bali, almost six hundred eighty lang po ang binayaran po natin dito sa shop na to. So, job well done, brother. Nahusay po yung mga mekaniko nila rito.
Sabi sir, binangga mo naman ako. Alam mo naman pedestrian, may tumawid na nangangalakal. Pedestrian tayo.
Oh, thank you.
Ayos mga tol, medyo sulit yung paggawa natin dito sa shop na to. Uh, Elvira Motorcycle Shop. Ang location po nila is along Lamuan, uh, near Malanday, dito po sa may lugar na po ng Marikina City. So sa mga viewers po natin yan, ginamit po natin yung ating motor almost one week na ang preno po ay ang gumagana lang po ay sa bandang unahan dahil binalik ko lang po yung pinakagulong tsaka hub, pero uh, nakalkal na po yung pinakaloob ng hub, tinanggalan na po natin ng mga mga pyesa ng brake shoe. Bali gumagana lang po sa kanyang sa kanyang preno is yung unahan, kaya dinadandahan lang po natin do sa almost one week na pagpasok po sa trabaho. Pero ngayon okay na, all goods na. Maraming salamat po sa Elvira's Motorcycle Shop. Hanggang sa muli po. Ingat po tayong lahat and ride safe.